Ah, hello po, ah, isang mapagpalang araw po ng Biyernes po sa ating lahat, mga kaamigo natin dyan. Ah, good morning po again. Ah, ah, ginawa ko po itong vlog na ito para po sa karamihan kasi maraming nag-message sa akin sa page ko, no, na nagtatanong kung paano daw mag-apply dito sa South Korea, ano daw yung proseso at paano daw yung ah, step by step na gagawin at ano daw yung agency na uh, in-applyan ko sa Pinas. Ah, ito no, sasagutin ko to para sa kabuuan, sa pangkalahatan kasi ah, humingi ako ng sorry, hindi ko kayo ma-replyan agad lahat-lahat kasi busy ako sa trabaho, no. Ito, makinig po kayo. Ah, unang-una po, ah, para makapag-apply kayo dito sa South Korea, siyempre dapat meron kayong valid Philippine passport at, le- at least two years validity po. Ibig sabihin, dapat di po bababa sa two years ang expiration para mas maganda po. Ah, pangalawa is magre-register po kayo sa e-reg account o yung e-registration na makukuha niyo yung link sa website ng D M W po. At mayroon pong dalawang opsyon para po ah, pagpilian niyo. Ah, pag, kasi po ang Korea is merong exam. So may dalawang option po kayong gagawin. Pwede po self-study or mag-enroll kayo sa mga K L T C school. Ah, self-study po, i-explain ko po sa inyo. Ang self-study po, ah, ah, natural, kayo yung mag-i-study, kayo yung magsusumikap sa sarili niyo, ah, mag-aral ng Korean language, kayo yung mag, mag-study sa YouTube, sa mga ah, Korean book, manood ng K-drama, et cetera. Ah, in short, napaka-hassle po yung self-study. Ah, para sa akin, mas mai-recommend ko po sa inyo yung mag-enroll kayo sa mga K L T C. O ano yung K L T C? Yung mga Korean Language Training Center sa pinakamalapit na bayan nyo o sa city nyo, kung saan ka nga lugar ngayon mga amigo, no. Ah, di baling gagastos kayo, at least sigurado kasi kung ah, mag-i-enroll kayo, sila na yung magre-register sa e-reg nyo, pa-proseso step by step, ang, ang mga school na magpapaliwanag step by step ang proseso sa tamang pag-apply dito sa South Korea, no. So kahit gagastos kayo, ah, required ko yung mag-enroll talaga kayo para sa akin lang, pero pwede rin namang mag self-study kung talagang ah, kapos kayo sa budget, no. At at mga qualification po dito sa South Korea, ah, ah, no weight limit po, ah, kahit ah, mataba, payat po kayo, pwede po kayo dito, wala pong limit sa timbang. Ako, dumating ako dati <laughs> eighty plus kilos year two thousand nineteen. So pwede lang po yun basta ah, physically fit lang po kayo sa medical nyo. At saka no height limit po, ah, kahit ah, putot po or kahit na hindi masyadong katangkaran, pwede po, wag lang po nano. <laughs> Yung unano, ah, ah, tsaka <clears throat> eighteen to thirty-eight years old, ah, pwede po mag-exam dito, male or female.
Ah, pwede po binabae or nilalaki, ah, kung sa atin tinatawag na tomboy or ah, bakla po. So <laughs> pwede po dito. Ah, ang hindi po pwede dito is colorblind. Pwede po nakasalamin, ah, kahit may ah, ah, sira yung paningin natin, as long as nakakabasa tayo, wag lamang yung colorblind po. Iba yung colorblind kasi yung nagdodoble yung paningin mo, talagang hindi po pwede dito sa South Korea yung colorblind. At saka <clears throat> bawal din po dito yung may tato. Ah, lalong-lalo na yung may malaking dragon. Ito po talaga yung kuan ng Korea is wala po talaga silang <laughs> hilig sa dragon po. Ah, at saka ah, as long as physically fit ka at naka, at napakaganda dito sa South Korea, kahit na elementary graduate ka lang, pwede po dito. Oo, tama yung narinig nyo. High school graduate, college graduate ka sa Pinas, ano pa yung natapos mo, kahit elementary ka dito, pwede ka dahil hindi po hinahanapan ng diploma dito. Ah, inuulit ko po, napakaganda po ang Korea. Malaki na po yung sahod. Kahit wala kang pinag-aralan sa Pinas, pwedeng pwede ka dito as long as makapasar ka sa exam at maipasa mo yung physically fit sa medical mo. So sana nasagot ko ng maayos ang mga nag-message sa akin at uh, pakishare ang video na ito para marami pa tayong matulungan, no? Ah, para kung may magtanong sa akin, ah, ipapanood ko itong video na ito para mas malinaw, malinawana, maliwanagan kayo mga kababayan. No? So hanggang dito lamang po, ah, to God be the glory. Ah, ah, magkita-kita ta ninyo puhon diri soon mga chingo. Ah, welcome to Advance in Kimchiland. Mabuhay. Babu.